Yung account, open yung account.
Continue, open.
Pag napindot natin, kunin natin yung existing application. Yung reference code na yan, kukunin mo doon sa ano mo.
So, may message yan.
Yan, sa message. Okay?
Okay.
So, ano sa'yo ang Union Bank, kopyahin mo yan. Ito yon.
Ito, sir?
Oo, yan. Yan.
Okay.
Type. Type mo na. Copy mo. Yung LK, hindi yan.
Ay.
Sulat mo ng kamay mo. Isulat mo yung code na puro letter lang.
K, E, 4, 4.
Yan. Okay? Tapos balik ka doon sa Union Bank apps. Yan. Okay. Doon enter mo yung ano, yan, yung kinuha mong code.
Puro malalaki rin ano.
Oo, lahat malala, capital letter.
L, W, K,
Yan.
E.
Okay, next mo. Ayan. So maghihintay tayo. Pag ready na yan, makikita mo naman yan. Ano yan.
Ay, ingat po, ma'am. Thank you po.
Bye. Yan. Magsisend ulit sa'yo.
Yan, OTP.
See? Ayun. Magsisend ng OTP ulit sa'yo.
Ito yun, sir.
Ayan. Number siya. Number naman.
Itong 9.
Ayan. May number naman yung susunod.
9, 1.
Bakit? Para mabuksan mo yung susunod na application.
Okay. 4.
Sulat mo ulit para hindi ka nawawala. Balik ka ulit doon. Ayan. O, type mo ngayon.
Ayun. 9, 1.
Ayan.
4, 2, 0.
Ayan po. Very good. Ayan. Ngayon, sasagutan mo na yan. Salutation, Miss.
Miss.
Okay, Vicky, nakalagay na yung pangalan mo.
Laraya.
Mobile, ayan, middle name. Dire-diretso na po yan.
Dire-diretso na po.
Okay.
Tapos ito.
Yes. Pindutin mo yan, yan.
Ano to?
Yan, pindutin mo po ito. Bakit gano'n?
Lilipat ata. Ah, lilipat.
Hindi po yan, pwede yan mapalitan. Yon, pindutin lang yung date. 2024. Basta, hindi, birthday mo yan.
Ano ba yung date ngayon, sir? O yung <laughs> hindi kasi eh.
Hindi, pipindutin mo lang yung date doon.
Ang date?
Hindi, oo. Ano ka ba, 2000?
1989 na ako, sir. Ah, sir.
1989. O, atras mo pa, 1989.
Atras ko lang.
Yan. So, hanapin mo lang yung date mo. Okay, 1989. Diyos ko, ang layo.
Layo na, sir.
Okay. Madugo itong ginagawa natin para lang tayo nagkakamot.
<laughs> Ah, yan na yata. Up, 1996.
Okay, yan.
Malayo pa, sir.
Ay, layo pa. Alam ko kasi pipindutin mo lang yung ano.
Kaya nga, sir, eh, dapat pindutin mo yun. Ayun!
Ayun, pipindutin mo lang yung ano, yun, pipindutin mo lang yung date sa taas.
Yun pala eh. Yan, 1989.
Ito, yan. Okay na.
Tapos, December, sir. December.
Yun. Sige, pindutin mo pa.
Paano yung ginawa ko kanina?
Hindi, i-atras mo na lang. Sige na.
Ah, atras na lang, sir.
Baka ganun talaga. Yan, December. Sige pa, isa pa. Yan. Okay, ngayon, okay mo na. Tapos, ganun na yan. Tuloy-tuloy na yan. Okay? Email address mo, dapat may email. Siguro.
Yung email ko po, sir.
Oo, siyempre, sa'yo. Okay? So, dire-diretso lang yan. Okay?
Okay po.
Tapos, pag magpapapicture ka dyan, ganun lang. Okay, mamaya balikan dito sa ano na to. Okay? So, employed, salary, yan. Tama, salary, tama naman yan. Ayun na, nakalagay na.
Okay na.
O, business industry, click mo. Okay, agriculture, finance. Punta tayo sa others. Okay, pupunta ka sa others. Okay na yan. Tapos po, please specify, lagay mo human resource. N. Okay, space, resource. Ayun, yan. Tapos, employee, very good. ID type. Sa ulo mo ba yung ID number ng SS mo?
Meron naman dito sa ano eh.
Ayan, nandiyan. So, kukuha ka lang dyan, SSS, 9, type mo yung number, ayun, diretso na. Okay, very good.
Okay na.
Yan.
Ano yan? Ano?
Jesus, malabo na mata ko, malabo din mata mo.
<laughs>
Dalawa na tayong bulag.
7, 4, 9, 9, 7, 2, 9, 0.
Ayan. So, type mo lang yan.
Okay na, sir.
Sige, yan. Okay. So, wala pa. Ibig sabihin, pag hindi pa nagre-red, oh, province, Metro Manila pa rin. Okay, city, Manila pa rin. Okay, ayun na.
Okay na.
Ano na siya. Pag nag-orange na siya, ibig sabihin, okay na siya. Okay, very good. Oh, so, certified mo na ikaw ay, okay, US citizen.
Citizen.
Next. Ayan, matatapos na tayo. Very good.
Okay.
Yan.
Ngayon, hahanap ka ng, okay, Siemens, National ID. Ayan, dito may mga company ID.
UMID.
Pwede na yung Labora ID. Proceed ka ngayon.
Proceed.
Kukunan mo ngayon ng picture yan.
Tatanggalin ko 'to.
Oo. Iba't ibang klase nandyan. Basahin mo lang. Kung wala ka namang ID na ipe-present, makikita mo naman doon.
Mm. Eto puwede na 'to, sir?
Oo, pwede na yan. Labora ID. Ngayon, picturean mo. Tayo ka konti para maayos. Na-type mo na yung ID mo back to back, na Labora ginamit mo or any ID, i-click mo lang naman sa taas, next mo.
Mm. Mm.
Okay? Maghihintay ulit tayo ng ano, ayan. Magsi-selfie ka ngayon. Dapat dito sa nakalagay na forma ng mukha, nakatutok yan. Bawal lang naka-t-shirt, bawal lang nakasando, nakahubad. Dapat malinaw. Go.
Sakto ko dito, sir.
Yes, sasakto sa mukha.
Ayan.
Okay. So, natuwa ka sa mukha mo. Very good.
<laughs> Okey na 'to, sir?
Okay na yan. Huwag ka na mag, ano, yan na yung mukha mo.
Okey.
Yan.
Naku.
Sorry, something went wrong on the ulit. Okay, ulitin natin. Retake ka. Hindi niya, ano.
Ayaw niya?
Isakto mo dun sa ano. Hindi, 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 hindi.
Yan.
Diyan sa mukha mo. Yan, yan. Ulit. Ayan, go. Ayan, mukhang okay na yan. Naman, gamit yung daliri mo, pirma ka. Yan. 3 beses yan.
Ay.
Sige. Pwede mong i-clear pag hindi mo gusto yung pirma. Okay na yan?
Mm.
O sige, 3 beses yan. Okay.
Isa pang gano'n, sir.
Para ka lang nag-drawing ng bahay-bahayan. Ano ba yan?
Ang hirap kasi, sir, 'pag gan'to.
Diin mo. Yan. So, 3 yan. Okay? Ba't kasi ba't ang daming tuldok? Ano ba yung tuldok? Paminta.
<laughs> Ay, sir.
Ulit. Next. Pangatlo yan. Okay. Okay. Very good. Mamaya na siya tumawag. Okay. Yan. So, hintayin natin. Pag okay na siya, ibig sabihin, good. Ito-double check mo ngayon yung mga nakalagay. Check mo yan. Okay. Pag okay sa'yo, pwede, pag mali, pwede mong i-edit. Kung okay naman sa'yo, i-click mo na siya na okay. Done?
Done na, sir.
Done. Okay, so, click natin yung mga box.
Submit.
Yan, very good. Share. Ah, submit pala, but share. Okay, so, error, isa pa. Ulitin mo. Mahina siguro yung ano.
Ang alin, sir?
Hindi, mahina yung process.
Yan. So, pag may ganyan na, huwag mo munang buksan hanggang hindi na-approve ng ating admin na gumagawa ng account.
Oo. Okay, sir.
So, huwag munang buksan. Okay? So, ibig sabihin, magsisweldo ka, diyan na gamit yung application.
Magpunta.
Done?
Okay, sir.